Morning, Doc.
Good morning naman. Anong may paglilingkod ko?
Magpapacheck up po ako.
Sige, upo ka muna.
Salamat po.
Oh, anong nararamdaman mo?
Sumasakit po ang ulo ko.
So, bukod dun sa sumasakit ng ulo mo, may iba ka pa bang nararamdaman?
Masakit po ang mga katawan ko eh.
Tapos?
Kadalasan po, nagiging mainitin po ang ulo ko.
Ah, okay. I-B P muna kita ha. Kasi para ma- malaman natin kung high blood ka o hindi. Kasi sumasakit yung ulo mo. So, relax lang. Okay. So, normal naman yung dugo mo, one twenty over eighty. So, wala namang problema. So, ang nakikita ko lang na problema is ah kulang ka sa bengbang.
Ganun po, Doc?
Oo. So, relistahan kita kung anong dapat mong gawin. So, ang gagawin mo ay ah three times a day, kailangan mong bembang. So, sunod ay two times a day, subo. Kailangan sumubo two times a day.
Sigurado ka, Doc? Kaya naman nireseta mo sa akin.
Oo, kailangan mong gawin niya para mawala yung sakit ng katawan mo at saka ng ulo mo.
Parang hindi naman po yata ano yun eh.
Hindi, doktor ako, pakinig ka sa akin. Ako nakakaalam ng lahat niyan. So, ang huli ay ah, himas. Ah, one time a day lang to, kung kinakailangan. Pero pag hindi naman, huwag mo nang gagawin, okay? So, itong gagawin mo. So, bumalik ka sa akin after five days kung nagawa mo na lahat yan para follow up check up ka sa akin, ha? Balik ka, iha. Sige.